Ayun o. Ayun, putol pala yun, nilagyan ng alambre oh. Nilagyan lang ng alambre. Ayun oh.
Ayun o. Nilagyan lang ng alambre. Ayun o. Ayan, basag-basag pala o. Linagyan lang ng alambre o. Siguro nabasag nila yan eh. Tapos hindi na inayos. Ayun o, tinalian lang ng alambre o. Tapos dito may tulo o. May tulo o. Ayun o, may tumutulo dyan o. Ayun o. Ayun, tulo o. Oh. Ayun o. Ngayon lang natin nagamit. Ngayon lang natin nalaman. Ayun o. Pag hindi mo kasing gamitan ng...
Ba't hindi nila, ba't, ba't hindi nila, hindi nila inano eh, nabasag na eh. Ba't nabasag?
Pag hindi nila, pag hindi mo ginamit, hindi mo lang malalaman pag ano eh.
Siguro, siguro ano, ah, labnaw lang ng uh, simento.
Hindi mo malalaman na may mga lipik. Kasi kung titingnan mo naman dito sa ilalim, ibabaw, wala, hindi ka hindi mo makikita kung ano, kung ano nagiging problema. Pero dito sa ilalim, eh kung hindi lang tumutulo, hindi natin mararamdaman na may sira pala. Ayan o. Ayan o. Oh, gamit na natin yung lababo, meron palang basag sa ilalim, may lipik pala. Pag titingnan mo sa ibabaw, wala, wala kang makikita na may sira ito. Dapat nakalawit ito. Paano kung ma... Paano sisisinin yan? Malamang. Ayan o. Wala. Yung sa ibabaw, walang problema. Ayan o. Ayan, tumutulo o. Ayan o. Mayroon tinalian lang nila ng alambre. Ayan o. Basag-basag pala yan o. Ayan o. Oh. May tali ng alambre o. Ayan o, may tali ng alambre o. Ayan, tinalian lang ng alambre o. Ayan o. Tapos dito talagang tumutulo pag nag naghuhugas ka. Ayan o, tumutulo o. Kaya malalaman mo, hindi namin malalaman sana kung ano eh.
Yung ano nila, oh, biak, ano kasi,
Hindi namin malalaman kung hindi siya tumutulo. Kasi ba't may tumutulo? Ayan, tiningnan namin, ayan o. Mayroong tali, ayan o. Tinalian lang.
na, nabiak, durog yung ano eh.
Wala.
Hindi nila, ganyan na lang kuya, okay na yan kuya, huwag na lang iyan.
Ayan o. Ayan, parang wala kang makikita sira o.
Masikip na. Masikip na kuya.
Tapos pag tingin mo sa ilalim, alam mo yung mga gumawa nito, hindi naman mga masonry, hindi naman mga talagang mga marunong eh. Marunong lang, natuto lang humawak ng pala yata sa martilyo eh, pinagawa na dito. Ayan o.
Ayan oh. Alam mo, hindi naman talaga marunong ang gumawa nito eh. Kasi kung marunong yan, hindi nila hayaan ng ganyan. Ayan oh. Siguro marunong lang humawak ng pala at saka martilyo at saka pako. Ayun na.
Ito nga.
Ayun na yun.
Tingin mo ko siya. Ano buksan?